At araw na nga na naman ng Sunday, mga idol. Papunta nga pala ako sa Tainan ngayon, mga idol. Dahil may set nga na naman ako doon sa malayo-layong lugar. E day off ko naman ngayon kaya pupunta ako ngayon na mag-isa. Kaya samahan niyo akong puntahan ng Tainan, mga idol, para dumayo ng basketball, mga idol. Bali nandito na ako sa train station ng Shulin, mga idol. At bumili nga muna ako ng burger namin ng inday ko kasi gutom na gutom na kami, mga idol. Bali dito nga sa videong to, mga idol, kasama ko ang inday ko. Hinatid na ako dito sa Shulin train station tapos diretso na lang siya sa Hsinchu, pababa na lang siya doon, mga idol. Ang oras nga pala ngayon, mga idol, ay alas 7 ng umaga. 4 hours nga pala ang biyahe ko hanggang Tainan, mga idol. Kaya kumain nga muna kami ng burger dito ng inday ko, mga idol. Ang sinakyan ko nga pala ay Kwai Kwai, mga idol. Pag Kwai Kwai kasi, mga idol, ay mas mabilis na makapunta ng Tainan. 4 hours ang biyahe ko dito, mga idol. At pumasok na ako, mga idol. Bali sa sasakyan na to, mga idol, ay may seat number yung ticket mo. Ang naging pamasahe ko nga pala dito, mga idol, ay 650, mga idol. Kaya parang bumiyahe na rin ako ng malayo-layo, mga idol. Mag-isa lang kasi ako pumunta, mga idol, para mas sulit ko pa ang biyahe ko at pang vlog ko na rin tong pinupuntahan ko, mga idol. Bali dito nga pala sa Tainan, mga idol, eh, parang probinsya to dito sa Taiwan. Sa 3 oras kong pagbabiyahe, mga idol, eh nakatulog na ako dito ng mahimbing. Kaya muntik na ako lumagpas at nandito na ako, mga idol, sa Tainan. Ay sa Xinying pala bago Tainan. Kasi dito sa Xinying, mga idol, dito kami magkita-kita ng mga kasama ko. Bali second time ko na nga pumunta dito sa Tainan, mga idol. Nung bago pa lang ako dito sa Tainan, mga idol, eh pumunta na ako dito sa Tainan, mga idol, sa Pingtung o kahit saang lugar, mga idol. Bali tinulungan ko na nga to si nanay bumaba kasi hirap na hirap siya sa bag niya. Eh alam mo naman matulungin tayong mga Pinoy, mga idol. Kaya ayaw natin nahihirapan ng kapwa nating tao. At pagkatapos ko nga matulungan si nanay, mga idol, eh pumunta na ako sa labas sa exit number 1 para kitain ng mga kasama ko sa labas, mga idol. At sa paglabas ko nga, mga idol, eh ako pa nga talaga ang nagantay sa mga kasama ko. Ako na nga itong mag-isa pumunta dito sa Tainan, tapos ako pa pinagantay. At nandito na nga ang mga kasama ko, mga idol, at may pag-Gatorade pa nga si Bossing, mga idol. Dahil sa tagal kong hindi nakabalik dito, mga idol, eh lumaki na mga katawan nito mga kasama ko, mga idol. Pagkatapos nga niyan, mga idol, eh papunta na kami ng Tainan, mga idol. Another 20 minutes na naman ang biyahe namin, mga idol. Ang oras nga pala ngayon, mga idol, eh alas 11 na ng tanghali. At nandito na nga kami sa Tainan, mga idol. Dito nga pala sa Tainan, mga idol, eh makikita nyo sa labas ang black building na sinasabi nila. At ayan na nga, bumungad na na sa amin ng Tainan, mga idol. Ito nga pala ang sinasabi nilang black building, mga idol. Ewan ko kung bakit tinawag yan na black building, basta sabi nila black building, alam na nila yon. At pagkatapos nga niyan, mga idol, lilipat kami sa taxi for another 30 minutes na naman na biyahe, mga idol.
Bali, lahat na nga kami sasakay dito, mga idol, kasi malayo na naman tong pupuntahan namin, mga idol. At nandito na nga kami sa TYC na paglalaroan namin, mga idol. Maganda pala yung court dito, mga idol. At pagkatapos nga niyan, mga idol, papunta na nga kami dun sa court, mga idol. Dahil sa pag-aantay namin dito, mga idol, sa mga kalaban natin, eh, napakain nga muna kami dito, mga idol, bago kami maglaro, mga idol. At pagkatapos nga namin kumain, mga idol, eh, nag-antay na naman kami dito, mga idol. For another 2 hours na naman, mga idol. Kaya nag-shooting nga muna kami dito, mga idol, habang inaantay namin mga kalaban namin, mga idol. At pagkatapos nga niyan, mga idol, eh, nandito na nga ang kalaban namin at sinimulan na nga namin to, mga idol. Bali, dito nga sa laro nga namin, mga idol, eh, panalo kami dito, mga idol. Kaya paldo na naman ng mga taga-Tainan, mga idol. At ginabi na nga ako dito ng uwi, mga idol, kasi malakas ang ulan dito sa Tainan, mga idol. Maraming salamat nga pala dito sa mga tropa kong taga-Tainan, mga idol, dahil na-appreciate nila ang pagpunta ko dito sa Tainan, mga idol. At pagkatapos nga niyan, mga idol, ay nandito na ako sa train station ng Tainan, mga idol. Ang oras nga pala ng sakay ko, mga idol, ay alas 7 na ng gabi. Kaya 4 hours na naman ang biyahe ko dito, mga idol. Bali, dito nga sa ticket ko, mga idol, no seat ang nakalagay, mga idol. At ginutom nga ako, mga idol, kaya kumain muna ako dito ng tinapay, mga idol. At pagkatapos ko nga kumain, mga idol, eh, nandito na nga yung train na sasakyan ko, mga idol. Bali, nakaupo nga lang ako dito, mga idol, hanggang sa Shunan, mga idol. Kaya pag nasa Shunan na ako, mga idol, lilipat na ako ng upuan, mga idol. Kaya ito na nga lang muna ako ang posisyon ko, mga idol, sa 3 oras na biyahe ko. At pagkatapos nga niyan, mga idol, eh, nandito na ako sa Shunan para lumipat na ako dito sa upuan ko, mga idol. Nasarapan na nga ako sa pagtulog dito sa upuan ko, mga idol, kasi mahaba ang biyahe at pagod pa ang dinanas ko dito ngayong araw na to. At pagkatapos nga niyan, mga idol, ay nandito na ako sa Shulin Station, mga idol. At pagkatapos nga niyan, mga idol, ay pupunta na ako sa kupal kong e-bike, mga idol. Malapit nga lang ako sa train station ng Shulin, mga idol. Ang oras nga pala ngayon, mga idol, ay alas 12 na ng gabi, mga idol. Kaya wala nang masyadong tao dito sa Shulin Station, mga idol. At pagkatapos nga niyan, mga idol, ay nandito na ako kay kupal, mga idol, at pupunta na ako sa dorm namin, mga idol. 5 minutes nga lang pala ang biyahe ko dito, mga idol, hanggang sa dorm ko, mga idol. At nandito na ako sa dorm ko, mga idol. Sa pag-uwi ko nga dito sa dorm ko, mga idol, parang gusto ko nang humilata, mga idol. Kaya hanggang dito na lang ako, mga idol. Maraming salamat.